Alden Richards, ayaw umano madaliin kung ano ang meron sila ni Kathryn Bernardo ngayon. Alamin ang estado ng puso ni Alden Richards ngayon, at kung nililigawan na ba niya si Kathryn Bernardo. Ayaw na muna umano madaliin ni Asia's multimedia star Alden Richards ang kung anong meron sila ngayon ni Kathryn Bernardo, ang co-star at leading lady niya sa pelikulang Hello, Love, Again. Sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Miyerkules, November 13, kinamusta ni King of Talk Boy Abunda ang estado ng buhay pag-ibig ni Alden Richards. Pag-amin ng aktor, single siya ngayon, for the longest time. Aniya, ito ay dahil mas natuon ang atensyon niya sa trabaho at karera. Tanong sa kanya ni Boy, "Natatakot ka?" Sagot ni Alden, "In a way po, that's part of it po eh. Parang it's also a hello for me in a good way. What will happen, what will change within me? Boy, am I good? Am I good enough to be a partner?" Yes, exactly. Sa ngayon, sabi ni Alden, ay ine-enjoy at ine-explore lang niya ang bawat sandali pagdating sa pag-ibig. "So far po na-enjoy ko naman po siya, Tito Boy, kasi ang dami ko rin pong nadi-discover sa sarili ko, how I am. Pagdating po kasi sa ganyan, sa romance, of course, you have to take care of your partner and nakikita ko po sa sarili ko na parang of course, siya muna. Siya muna bago yung sarili ko," sabi ng aktor. Bukod sa leading lady niya ngayon, napapabalita rin ang closeness nilang dalawa. Kaya naman tinanong ng batikang host kung nanliligaw ba si Alden kay Kathryn. Ang sagot ni Alden, "Yung meron po kami ni Kath ngayon, Tito Boy, is I should say really deep, and since I got the chance to really know her now, personally, ang dami ko pong nadi-discover sa kanya, our similarities and differences and how we deal with life. And sobrang na-appreciate ko po yung mga bagay na ino-open up niya sa akin." Muling tanong ni Boy sa kanya, "Nasabi mo na yung intensyon mo bilang isang kaibigan kay Kathryn?" Sagot ni Alden, "Opo. Siguro sa ngayon, ayoko pong madaliin kung ano man po yung pinagdadaanan naming dalawa and I think she has all the time in the world now that she's been able to try new things as well." Dagdag pa ni Alden, sa tingin niya, alam naman na ni Kathryn ang kanyang nararamdaman.